Mapa-strike yung... Ayun. Ay, shit, putol. Good morning mga master. Ayan. New fishing spot. Bali, hindi na pala new mga master. Dito kami dati nagpipesto nila Master Orly at Boss Richard Studio. Ayun si paring Orly. Baluganon spot naman to mga master. Ayan. So ayan mga master, set up lang tayo. Dito na tayo sa lugar. Siguro 7:30 or 8 na ng umaga. Kasi nagkaloko-loko yung setup kanina kasi merong hindi <laughs> preparado, merong nakaprepare na. So hinintay pa natin yung iba. So si Pare Iche hindi nakasama mga master. So tara mga master, mataas na ang araw, set up na tayo. Nandun si paring Orly mga master. Doon. So yung mga bangka na yun. So tayo dito tayo. Tapos may kasama tayong angler. Nag-angling din siya mga master. Gagamitin natin lure mga master, multong hipon dilaw. Matagal na kaming bumalik dito para mag-fishing. So try natin. Ang daming aragan mga master. First cast. Umalis na yung naglalambat dito sa harap natin. Ay, bumalik ulit sila mga master. Parang hindi ko kursunado yung langoy nitong ano, itong hipon. Kunti. Bigyan natin ng chance tong multong hipon na makahuli. Walang mapa-strike. Walang mapa-strike yung... Ayun. Ay, fish on mga master. Ang likot. Huwag ka makawala. Ay, sinasabit niya. Bugaong to. Ay, sinabit. Ayan. Labas mo. Baka maputol sa ano. Lapitan natin. Ayan, nilabas.
Ano kaya to? Ay, bugaong. <laughs> Ang laking bugaong mga master. Ano? Grabe naman laking bugaong to. Ayan oh. Pagurin natin. Ang laki. Hindi ko na nga ba, bugaong malalaki dito eh. Ayun, muntik na maanhook. <laughs> Grabe laki mga master oh. Keep natin. Mamaw na bugaong, grabe. Isa pa nga. Kala ko emperor fish na eh. Halos pares ng strike yan eh. Emperor, bugaong, snapper, talakitok. Masabit. Ay, masisira yung langoy ng lure natin pag sumabit na. Ayun. Fish on. Ay, ano naman kaya to? Ay, yung ano? Saging, checkered. Maliit. Yung nanay mo ang kunin mo ha. Ang pakagatin mo. Ayun oh. Strike. Science. Lapu-lapu siguro yun, mga master. Hindi lang napuruhan. Ulit. Ay, shit, putol. Tayo tayo dyan. Daling leader line natin pala. Donate mga master. May lamat na pala yun. Hindi ko pa tinignan. Donate agad si multong hipon ah. Sana makita natin mamaya. Putol oh mga master. Grabe. Yung pala ang tinira, yung sinulid ko.
Buti na lang may dala tayong ano, leader line mga master na ready to use na. Sama na yung itatali mo na lang siya. Ayan o. Ayan. Tali lang tayo. Tapos sabitan ulit ng lure na bago. Fishing ulit. Ito naman ang gagamitin ko mga master, na donate na siya eh. Yun. Yung brown, so ito na. Huwag ka madodonate ha. Huli ka muna maraming isda. Sayang yung lure ko mga master. Kabago-bago lang nun eh. Donation agad. Nakahuli naman ng mamaw na bugaong. Grabe yung ano, tax ng bugaong mga master. <laughs> Na malaki, isang lure agad. Ayan, lakad tayo habang humahagis mga master. Para makahabol tayo kay Pare Orly. Ayan, fish on. Fish on mga master. Ano kaya ito? Bugaong na naman yata. Uy, barakuda mga master. Ganun mapalag. Kukunin na kita eh. Naku. Landed mga master. Third fish natin. Barracuda baby. Ikaw pala yung nag-i-strike dun ah. Master. Sana sa isda. Ay, sa damo. Grass on. Ay. Update ko kayo mamaya mga master kung gaganda ba tong ano, spot. Kasi wala, pinapaasa lang tayo ng bugaong eh. Strike and hook sila eh. Ang puso ko, wow, wow.
Ginagawa mo.
Wow, fish on! Uy, barakuda pre ah. Ayun mga master. Umabot na tayo sa puntong ito. Ang nadagdag lang sa huli natin, dalawa pala. Dalawang pirasong grouper. Maliit yung tigi kaya pinakawalan natin. Nakakatamad talaga mag-video pagka walang strike. Yan, puro ganyan <laughs> ang mahuhuli. Aragan. Anli aragan dito mga master. Kaya kung gusto niyo mag-fishing dito, punta lang kayo. Anli aragan sa lugar. Grabe. Ano, marami kasing aragan, ang hirap humagis. Pipiliin mo yung hagisan. Tapos yung ibang lapo nakatago pa sa aragan, sa damo ng dagat. Ayun. Ah, nakawala pa. Ano ba yan? Sayang. Kailangan lumangoy para makapwesto ng maayos. Bugaong to mga master. Ang likot eh. Madalang pre. Diyan? Ayan, fish on tayo ng grouper. Madalang. Madami kasing aragan pre. Doon sa hinagisan ko, madaming aragan doon. Kaya nga lumipat na ako dito eh. Ito lang huli ko pare oh.
Ito yung gawin ko pare, luminous. Luminous oh. Ito yung huli ko.
Dami ah. Aray ko. Wala ka
Ito pag ang lalaki pa lang sa'yo.
namang mamaw.
Saan?
Ayun oh.
Ay, ngayon ko lang nakita yun ah. Laki bugaong oh.
<laughs> Laking bugaong mo master oh.
Laki.
<laughs> Tangina. Kala mo kanuping eh. Tangina.
Ay, ang laki oh. Ang lakas lumabad yan.
Tapos sinabit-sabit pa niya sa aragan kamo. Putang ina. Kaso ang mahal pre ng bugaong.
Oo.
Isang ano? Isang lure ng ano kapalit. Uy, uy. Ano? Fish on mga master oh. Fish on sa pare oh. Nakawala o aragan. <laughs> Ako, harvest ng aragan mga master oh. Oh, kung gusto niyo mag-fishing dito mga master, maraming aragan dito. <laughs> Ayan mga master. Awat na tayo sa fishing. Ang dami kasing aragan, ang hirap humagis. Pipilian mo talaga yung hahagis. Fishing update mga master. Saan huli mo pare?
Ayan oh. <laughs> Ayan.
Uy, okay din yung nahuli ni Pare Orly, mga master. Oh, ang dami, oh. Meron pang barakuda.
Tapos laki sigaras.
Tapos ang laking cigar. Sigaras, mga master, oh.
Buhay pala. Halos doon lahat na uli.
Ayan.
Oh.
Malalaki yung ano, honeycomb dito kaso ang daming aragan.
<laughs> Lalaki.
Ang hirap mag ano, ang hirap mag-cast.
Ang ganda sana eh.
Ayan mga master, oh. Ang laking bugaong. First strike sa akin. Ayan. Ang laki mga master, oh. Halos ano, isang palad ko na. Grabe. Tapos itong isang barakuda. Tapos mga honeycomb grouper, 4 na piraso. Ayan. Yan lang mga master. Matumal tsaka yung spot, madamo siya. Kaya quick casting lang ang nangyari sa atin dito. Na lang mga master. Ingat kayo palagi sa inyong fishing at enjoy your fishing mga master.